Hello po! Magluluto po pala ako ngayon ng nilagang okra. Tapos, magpiprito po ako ng pusit na tuyo. Tapos, nagsaing na din ako. Kaya ko pa pala na ano, oh, binoboiled yung tuyo ng pusit para lumambot pag prinito ko. Kay tigas kasi ay hindi ko alam kung bakit yan matigas. Pero subukan ko po na ilaga muna bago ko prituhin. At nag-start na din pala ako mag-fried ng sunny side up egg. Kay para medyo marami-rami ang ulam kahit papaano. At ayan na nga, at start ko na prituhin yung pusit. Ayan. Parang masarap siyang tignan, parang nakakatakam na. Pero sana hindi na siya matigas. Sana lang, sana hindi matigas. Luto na yung okra, pati yung sunny side up egg. Ito na lang, malapit na. Tapos, ayan na nga, iaahon ko na. Yan na, luto na. Luto na ang aking ulam. Nilagang okra. Pati yung pusit kong tuyo, pati sunny side up. Bye-bye. Thank you for watching po.